Noong taong dalawang libo't dalawampu't walo, sinakop ng mga kaguluhan ang mga kalsada ng Los Angeles nang ma-privatize ang tubig. Mga propesyonal na kriminal at magkapatid na sina Sherman at Lev ay nagpasya na samantalahin ang gulo upang magnakaw sa isang bangko kasama sina Book at P twenty-two, ngunit walang access ang mga empleyado sa mga vault. Nagkaroon ng ideya si Sherman, dahil sa mga kaguluhan, lahat ng mayayaman ay nagpapadala ng kanilang mga empleyado upang itago ang mga mahahalagang gamit, kaya nagpasya ang magkapatid na pagnakawan na lang ang mga kliyente. Kumuha pa si Lev ng isang napakagandang panulat mula sa bulsa ng isang lalaki, na nagbabala sa kanya na napakasamang ideya ang nakawin iyon, ngunit hindi siya nakinig. Pinasabog nila ang isang pader upang makatakas sa eskinita, ngunit natagpuan sila ng pulisya at pinaputukan. Namatay si P twenty-two, at nasugatan sina Book at Lev, ngunit si Lev ang lubhang napuruhan, at hindi lang siya namatay dahil si Sherman ang sumalo ng karamihan ng mga bala gamit ang kanyang bulletproof vest. Upang mailigtas sila sa kaguluhan, tinawagan niya ang Hotel Artemis, isang lihim na ospital na tanging mga kriminal lang ang ginagamot at pinapatakbo ng nurse, isang bihasang mediko na hindi pa nakakalabas ng hotel ng higit dalawang dekada dahil sa kanyang agoraphobia. Pagkatapos sabihin kay Sherman na may mga bakanteng kwarto para sa kanila at titigan ang litrato ng kanyang yumaong anak, nagpatugtog ng musika ang nurse gamit ang kanyang headphones at inihanda ang mga kwarto. Dalawa pang kriminal ang nananatili sa hotel sa oras na iyon, parehong gumagamit ng mga codename na ibinigay ng nurse, si Nice, isang international assassin, at si Acapulco, isang nakakainis na arms dealer. May pinakabagong makabagong teknolohiya sa kalusugan ng hotel, at kayang subaybayan ng nurse ang lokasyon ng bawat bisita gamit ang kanyang tablet. Mayroon ding mahigpit na patakaran gaya ng hindi maaaring patayin ang kapwa bisita, walang kuha ng litrato o video, walang armas, at dapat bayad na ang membership bago pumasok. Pinatay ng nurse ang musika nang dumating ang mga bagong bisita, ngunit pinanatili silang nasa likod ng gate hanggang sa makapasa sila sa lahat ng patakaran. Ayaw man ni Book ay iniwan niya ang kanyang armas, ngunit nang oras na upang i-scan ang chip sa kanilang pulso na magpapatunay ng pagiging miyembro, tanging ang magkapatid lang ang pumasa, at peke ang peklat ni Book. Lubhang nagalit siya nang hindi makapasok at sinugod si Sherman, kaya wala nang nagawa ang nurse kundi tawagin si Everest, ang kanyang personal na katulong at tagapagtanggol, na madaling inaresto si Book at tinurukan upang mawala ng malay bago ito inilabas ng hotel. Pagkatapos bigyan ng codename na Waikiki at Honolulu ang magkapatid, dinala sila ng nurse sa isang kwarto upang gamutin sila. Kinuha ni Sherman ang mamahaling panulat mula kay Lev bago operahan siya ng nurse gamit ang isang robot na braso, at nang biglang mawala ng kuryente dahil sa riot control, hindi siya nabahala, may sariling generator ang gusali na agad bumalik ang kuryente matapos niya itong mabanggit. Ngayon ay magagamit na niya ang three D printer upang makagawa ng bagong atay para kay Lev.
Samantala, iniwan ni Everest si Book sa ilalim ng tulay bago tumanggap ng tawag mula sa nurse, na inutusan siyang silipin ang generator pagbalik niya. Sinamantala ni Book ang pagkakataon upang salakayin siya mula sa likod at subukang sakalin siya, ngunit madali siyang tinabig ni Everest at tinakat na huhuntingin siya kapag may sinabi siya tungkol sa hotel bago ito tuluyang umalis. Sinuri ng nurse ang mga sugat ni Nis at Acapulco, at nang makaalis siya, tinawagan ng Nis ang kanyang kliyente upang humingi ng mas malaking bayad sa trabaho dahil kinailangan niyang barilin ang sarili para makalapit sa kanyang target, at pumayag naman ang kliyente. Samantala, sinabi ng nurse kay Sherman na nakalalason ang mga three D printed organs at malubha ang kalagayan ni Lev, nabubuhay lang siya dahil sa life support, at kung ililipat siya, kakailanganin nilang patulugin gamit ang parehong gamot na ginagamit sa mga batang elepante. Matapos suriin ang braso ni Sherman at marinig ang reklamo nito tungkol sa pagsisinungaling ni Lev na tumigil na siya sa krimen, umalis ang nurse sa kwarto at nakatanggap ng tawag mula sa isang hindi kilalang tao, na agad niyang ibinaba ng maging bastos ito, na bawal din sa mga patakaran. Muling tumawag ang misteryosong lalaki at ganoon din ang naging resulta, at sa ikatlong pagkakataon lamang siya sinagot ng nurse nang marinig niya ang pangalan, si Crosby Franklin, anak ng kilalang crime lord at may-ari ng hotel na si Orion, the Wolf King, Franklin, nasugatan at kailangang magpagamot agad. Bawal sa mga patakaran na umalis ang nurse upang gamutin ang pasyente sa ibang lugar, kaya napilitan si Crosby na dalhin ang kanyang ama sa hotel. Lalong lumalala ang mga kaguluhan sa labas, at ngayon ay may mga drone at missile na rin. Iniisip ni Everest na dapat silang lumikas, ngunit hindi sumang-ayon ang nurse, sinasabing ligtas pa rin ang gusali. Samantala, pumunta si Nis sa rec room at nakilala si Acapulco, na agad siyang niligawan at na-offend nang hindi siya magustuhan at ituring siyang isang nakakainis na tanga. Biglang naputol ang kanilang pagtatalo nang dumating si Sherman para kumuha ng kape. Nagbatian sila ni Nis, na nagpakita na dati na silang nagkakilala at magkaibigang casual, kaya inisip ni Acapulco na magkasintahan sila at pinoprotektahan ni Sherman ang kanyang kasintahan. Napatawa silang dalawa at ipinaliwanag ni Sherman na si Nis ang pinakamapanganib na tao sa gusali, sabay biro na tinapak si Acapulco sa dibdib at ninakawan siya ng pataka bago umalis ng kwarto. Sumunod si Nis matapos basagin ang isang mug at ihagis ang isang piraso kay Acapulco bilang babala, sabay sabing maswerte ito dahil protektado siya ng mga patakaran mula sa kanyang pagpatay. Pagkaalis niya, napagpasyahan ni Acapulco na sapat na at tumawag ng helicopter upang sunduin siya. Ipinakita ng nurse kay Everest sa kanyang kwarto ang nakikita sa mga security camera, dahil hindi siya pumunta sa kinaroroonan ng Wolf King, sinisimulan na ni Crosby na selyuhan ang ilang pinto ng hotel upang walang ibang makapasok kapag dumating ang kanyang ama. Nang biglang tumunog ang alarma, may nakita silang isa pa sa screen, si Morgan Daniels, isang pulis.
Direkta siyang tumingin sa camera at tinawag ang nurse sa kanyang totoong pangalan, Jean Thomas, na kahit si Everest ay hindi alam. Umamin ang nurse na kilala niya ito at nais niya itong papasukin, ngunit tumanggi si Everest, sinasabing ang pagtulong sa isang pulis ay laban sa mga patakaran at mawawala ang tiwala ng kanilang mga kliyente. Sa sandaling iyon, muling nawalan ng kuryente, umalis si Everest upang silipin ang generator, kaya uminom ng whiskey ang nurse at kinuha ang kanyang medical bag at larawan ng kanyang anak bago lumabas, dumaan sa isang lihim na lagusan, hindi niya alam, nakita siya ni Sherman na umalis. Dahil sa kanyang agoraphobia, napakahirap para sa kanya na lumabas, kaya nagsuot siya ng headphones at nakinig sa mga therapy recordings na ibinigay sa kanya ni Everest. Pagdating niya kay Morgan, ipinakita niya ang litrato ng kanyang anak, tinitiyak kung siya nga ang dating kilala niya nang makilala nito ang bata. Dalawang binatilyo ang dumaan bigla, at ang mga pulis na humahabol sa kanila ay natagpuan si Nurse na nasa tabi ng katawan ni Morgan sa sahig. Hindi sila naniniwala nang sabihin niyang dito siya nakatira, ngunit bago pa nila siya matanong pa, dumating si Everest at mabilis na pinabagsak ang lahat ng mga pulis bago buhatin si Morgan at dalhin siya sa loob kasama si Nurse. Habang natagpuan ng mga tauhan ni Crosby ang mga pulis na iyon at pinatay sila, sinuri naman ni Sherman ang pataka ni Acapulco at nakakita ng barahang poker na may nakatagong microchip sa ilalim ng curtain. Dumating si Nis noon, dala ang whiskey ni Nurse para makapag-inuman sila. Napansin ni Sherman ang ilan sa mga pagbabagong pinagdaanan niya mula nang huli silang magkita, gaya ng mga pilat mula sa membership sa kanyang pulso at ang implant sa kanyang mata, na kinuha niya para makita ng mga kliyente kung paano niya pinapatay ang kanyang mga target, na laging mga mahalagang tao. Bilang kapalit, ipinakita ni Sherman ang panulat na ninakaw ni Lev, na ikinagulat ng husto ni Nis. Binuksan niya ang nakatagong compartment sa loob ng panulat, na naglalaman ng anim na espesyal na diamante na nagkakahalaga ng labing walong milyon bawat isa. Pag-aari ng Wolf King ang panulat, na kilala sa pagpatay sa sinumang magnakaw mula sa kanya, kaya gusto ni Nis na agad nang umalis si Sherman. Tumanggi si Sherman na umalis hangga't hindi makakalakad ang kanyang kapatid, at matapos nilang magtalo tungkol sa desisyong ito, hinalikan siya ni Nis at iniwan siyang mag-isa, hindi sang-ayon sa paraan na palaging hinahayaang gapusin ng kanyang kapatid ang kanyang buhay. Habang dinadala si Morgan papasok, patuloy na sinermonan ni Everest si Nurse dahil nilagay nito sa panganib ang lahat para lang sa isang pulis, kaya ipinaalala ni Nurse sa kanya na minsan na niyang nilabag ang mga patakaran nang matagpuan niya itong bata pa at inalagaan. Matapos masigurong wala na si Acapulco sa pasilyo, dinala nila si Morgan sa kwarto ni Nurse at inoperahan siya habang pinipilit niyang huwag pansinin ang paulit-ulit na alaala ng kanyang anak na bumabagabag sa kanya. Pagkatapos siyang gisingin matapos ang operasyon, tinanong siya ni Morgan kung bakit siya pumayag na tulungan siya, at sinabi ni Nurse na ginawa niya iyon dahil pamilya sila, hindi dahil pulis siya.
Ibinangon din ni Morgan ang usapin tungkol sa kanyang anak, na muling nagdulot ng mga alaala kay Nurse, kaya bigla itong umalis gamit ang palusot na kailangan niyang ihanda ang isa pang kwarto. Ginawa niya ito habang nakikinig sa musika, ngunit sa pagkakataong ito, matapos-matapos, naupo siya at umiyak habang inaalala ang araw na natagpuan niya ang katawan ng kanyang anak matapos itong mamatay dahil sa O D. Matapos tumawag ng sasakyan para sunduin ito, sinuri ni Sherman si Lev, na nagsisimula ng magising. Ipinakita niya ang logo ng Wolf King sa panulat at sinabi sa kanya na habang ngayon tinutulungan niya siya, ito na ang huling pagkakataong magtatrabaho silang magkasama. Tinanggap ito ni Lev, ngunit palagi siyang naabala ng narcotic injection na iniwan ni Nurse sa mesa. Samantala, iniimbestigahan ni Sherman ang sikreto nilang daanan, at nasa bubungan si Nice, gamit ang espesyal na aparato upang pakinggan ang usapan ni Crosby at ng kanyang mga tauhan. Dumating noon si Acapulco para hintayin ang kanyang helicopter at sinubukang i-recruit siya, ngunit ang sagot niya ay patumbahin ito nang matuklasan nitong ang target niya ay ang Wolf King, na ngayon ay dumarating na sa hotel. Pumunta si Nurse sa gate para salubungin siya, ngunit hindi niya agad ito binuksan dahil napakaraming tao at karamihan sa kanila ay armado. Sinubukan ni Crosby na tumutol, ngunit sinabi ng Wolf King sa kanya na sumunod sa mga patakaran, kaya siya lang ang tumawid sa gate. Bago umalis kasama si Nurse, ibinigay niya sa kanyang anak ang singsing bilang pamana kung sakaling hindi siya makaligtas. Ngayon na lahat ng tauhan ng Wolf King ay nakakulong sa likod ng gate, ginamit ni Everest ang pagkakataon para ilabas si Morgan mula sa gusali matapos siyang mangakong hindi niya isasabi ang tungkol sa hotel. Nakasalubong nila si Sherman sa pasilyo, na agad na nakapansin na pulis si Morgan dahil sa kanyang bota. Ngunit nagbitiw lang siya ng sarkastikong komento tungkol dito at hinayaan silang makaalis nang hindi nagbabangon ng alarma. Habang ikinakabit ni Nice ang bombang itinago niya sa kanyang pekeng kahang sigarilyo sa generator, inaalagaan ni Nurse ang sugat ng Wolf King, na ayon sa kanya ay gawa ng isang magandang dalaga. Dahil nasa ilalim ng epekto ng gamot, napabulalas ang Wolf King at nabanggit ang isang kasinungalingan na sinabi niya kay Nurse at ang pangalan ng anak nito, na hindi naman niya dapat alam dahil hindi niya ito nabanggit. Tinawagan niya si Everest sa pamamagitan ng walkie-talkie at kinausap si Morgan, na sinubukang pakalmayin siya at sabihin hindi kasalanan niya ang pagkamatay ng kanyang anak. Matapos alalahanin ang mga lumang araw, ibinaba niya ang tawag at lumapit sa Wolf King, na nagsisimula ng magising sa ilalim ng karagdagang gamot na in-inject niya. Ngayon maluwag na ang kanyang dila, tuluyang inamin ng Wolf King na hindi nag-od ang anak ni Nurse ang pagtapon sa dagat ang naging parusa sa pagnanakaw ng sasakyan ng Wolf King. Peke ang police report matapos bayaran ng Wolf King ang mga pulis para gawin iyon.
Ang insidenteng ito ang nagbigay daan sa kanya upang matagpuan si Nurse at bigyan siya ng bagong trabaho matapos mawala ang gana nitong mabuhay. Habang inilalagay ang Los Angeles sa ilalim ng curfew at lockdown, pinuntahan ni Sherman ang kanyang kapatid para lamang makita itong nag-inject ng narcotics ni Nurse, na nagpapatunay na adik pa rin siya. Sinabi ni Sherman na kailangan nilang umalis habang inilalagay ang chip na ninakaw niya mula kay Acapulco sa three D printer para gumawa ng baril, ngunit ayaw umalis ni Lev dahil sigurado siyang hindi na siya makakaligtas, bagkus ay pinapayo niyang iligtas na lamang ni Sherman ang sarili. Nakahanap ng ligtas na daan palabas si Morgan habang si Nurse ay nagtaas ng scalpel na may intensyon na patayin ang Wolf King at si Acapulco ay nagising upang salubungin ang kanyang helicopter, ngunit pareho silang naputol ng tuluyang sumabog ang bomba at mawala ang kuryente. Lumipad ang helicopter nang hindi sinasakay si Acapulco, na ngayoy galit na galit at gustong patayin si Nice dahil sa pagpapasabog gamit ang three D printed gun na itinago niya sa kanyang bag. Samantala, nakalimutan ni Nurse ang kanyang paghihiganti upang puntahan si Lev, na nawalan na ng life support. Ginamit ni Nice ang pagkakataon para pumasok sa kwarto ng Wolf King at, matapos tanggihan ang alok nitong mas malaking halaga, pinatay niya ito habang nire-record ang lahat gamit ang kanyang espesyal na mata. Sinubukan ng nurse na buhayin si Lev pero wala nang nagawa. Nang biglang nagbigay ng babala ang kanyang tablet tungkol sa pagkamatay ng hari at ipinakita ng tracker na si Nice ay naroon sa tabi niya, napagtanto ni Sherman na siya ang naglagay ng bomba kaya sinisi niya ito sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Kinuha niya ang kanyang baril at pinuntahan si Nice. Natagpuan niya ito sa kanyang silid at kinumpranta sa mga ginawa, ngunit nanumpa si Nice na hindi niya alam na nasa life support si Lev at may mas malalaking dahilan kung bakit nawala ito kay Sherman. Naniwala si Sherman na tama siya kaya ibinababa na niya ang baril, ngunit biglang dumating si Acapulco at binaril silang dalawa bago nagumpisa ng kanyang pagyayabang tungkol sa kanyang pagiging nakakataas. Sinamantala ni Sherman ang pagkaabala niya at tinulak siya hanggang ang ulo nito ay nasa tray ng three D printer, na agad niyang pinaandar upang patayin ito. Nalaman naman ni Crosby na ang singsing na iniwan sa kanya ng kanyang ama ay isang bomba at ginamit ito para pasabugin ang pader upang makatakas siya at ang kanyang mga tauhan, habang natagpuan naman ng nurse sina Sherman at Nice at inakay sila papunta sa lihim na daanan matapos kunin ni Nice ang ilang mga scalpel na dadalhin niya. Sa kanilang paglabas, nasalubong nila si Everest, na nagpasyang maiwan upang pigilan ang mga tauhan ng Wolf King. Ibinigay sa kanya ng nurse ang isang set ng susi ng hotel bago siya niyakap, pagkatapos ay nagmadali siyang pumasok sa elevator kasama si Sherman, ngunit nakita niyang si Nice ay magpapaiwan din upang lumaban bilang paghingi ng tawad para kay Lev. Lumaban si Everest sa mga tauhan sa gate gamit ang isang emergency axe na kinuha niya sa dingding habang si Nice ay ginamit ang mga scalpel na kanyang ninakaw upang tapusin ang mga tauhan na ngayon ay pumapasok sa lihim na daanan sa butas na ginawa ng bomba.
Pareho silang mahusay sa una, lumalaban ng madali, ngunit di nagtagal ay nadami na ang mga kalaban at natalo rin sila. Gayunpaman, nakabili sila ng sapat na oras para maalagan ni Nurse ang sugat ni Sherman habang nasa elevator at ligtas silang nakarating sa harap na pinto na matagal nang hindi nagagamit. Sa kasamaang palad, naroon si Crosby na naghahangad ng paghihiganti para sa kanyang amang namatay. Sinubukan ni Sherman na makipagkasundo sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga diamante at pagsasabi na maaari niya itong gamitin bilang patunay ng kapangyarihan upang maging bagong Wolf King. Tinanggap ito ni Crosby ngunit kapalit lamang ng pagpayag na makaalis si Sherman, hindi si Nurse. Nagpanggap si Sherman na pumayag din at nang lumapit siya upang iabot ang panulat, bigla niyang inatake si Crosby at nagsimula ng suntukan. Dahil sugatan si Sherman, mabilis na nakalamang si Crosby at itinumba siya sa sahig, kaya sinamantala ni Nurse ang pagkakataon upang lapitan siya mula sa likuran at ininjektan ng narcotics na ginawa para sa mga elepante, na agad ikinamatay nito. Matapos kunin muli ang panulat, inakay ni Sherman si Nurse sa kanyang anxiety upang matulungan siyang makalabas, kung saan patuloy pa rin ang mga kaguluhan sa lansangan. Sabay nilang natagpuan ang kotse na tinawag ni Sherman kanina, ngunit tumanggi si Nurse sa alok niyang sumama dahil nais niyang manatili rito at tumulong sa mga tao sapagkat iyon lamang ang alam niyang gawin. Walang plano si Sherman sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, kaya umalis na lamang siya sakay ng kotse matapos sabihin sa kanya ni Nurse ang tungkol sa isang hotel sa Las Vegas na maaaring makatulong sa kanya. Bumalik si Nurse sa kalsada ng hotel at nakita ang ilaw ng karatula na muling bumukas, na nagpapahiwatig na may nagbukas muli ng generator. Isinuot ni Nurse ang kanyang mga headphones at nagpapatugtog ng musika habang naglalakad patungo sa mga kaguluhan, handa ng tumulong, sa loob ng hotel, habang muling iniilawan ng mga ilaw ang mga pasilyo, makikita ang anino ng isang dalagang dumaraan.